Ayan. Gawa tayo ng ating almusal. Maghintay lang ako ng mainit na tubig. Tapos mag-sandwich lang tayo. So, ayan ang ating almusal. So, ayan guys, bago ako mag-duty, mag-almusal muna ako dito sa baba. Yan ang ginagawa ko araw-araw. Naghahanap muna ako ng aking makain. So, makabalik ako sa hapon na lang para sa lunch at dinner. Isa na lang yun. O yan, diba? Kain muna tayo. So, ayan po. Maglaba tayo. Mag hanger. Ang hirap pag kailangan sungkitin.
Ayan, nasampay ko na. Ayan, gising ng aking alaga. Tapos ko na pinaliguan. So, tapos na nag-breakfast. Ayan, naglaro na siya ng kanyang laruan. Na puro mga sasakyan ng kanyang laruan. So, ilang oras naman. Ako naman, off ko naman sa duty. Ayan, hintay-hintay lang tayo. Ayan, off duty ko na. Ayan, nagkain na ako ng lunch ko.
أبازير.
So, salad lang ang kinain ko ngayon.
حبيبي سوي chicken لفايز برا، طلع برا please.
ترى ترى آه.
هذا صدر.
أيوه.
It's done, yeah? خلاص. It's babe.